Good morning mga sir, ito nga pala ay Marvel 125. So ngayon may gagawin tayo dito, tumulo yung langis niyan. Ayan, kung makikita nyo. Yun. Gagawa natin ng video kung paano magkalas ng ating magneto. So kakalasin natin siya kasi tumutulo ang kanyang langis. Yan, yan. Yan. So ang natakbo lang ng motor na ito ay 400 plus. So kitang-kita nyo naman, sariwa, sariwang sariwa. So ngayon, tuturuan ko kayo kung paano baklasin ang ganitong magneto. So may mga proper way tayong na ginagawa dyan para hindi masira itong kanyang pinaka, ayan. So ito nga pala ang stator niya. Ganyan klase ang stator ng Euro Marvel 125. So paano nga ba binabaklas to? So may mga video tayo na ginawa na dati, kaso hindi ko nagawa ng tutorial kung paano ito binabaklas. So ngayon papakita ko sa inyo kung paano ang tamang pagbabaklas. So sa step 1, kailangan mong kalasin itong nut na ito. So unang-unang gagawin nyo para mabaklas itong magneto, kailangan nyo ng 14 mm na socket. Tapos ikutin nyo siya ng pakaliwa. Yan. So after nyo maluwagan yung tornilyo dito, dapat ang posisyon nyo sa nut na to, ganyan lang. Hindi nyo siya tatanggalin ng dire-diretso kasi kapag kinakalas to kasi tapos tinatamaan siya ng puller, yan, yung nasa dulo, ang nangyayari dyan, lumalaki yung bakal, nag-expand. So kailangan naka-nut para mapigilan yung pag-expand niya. So after nyan, na mapaluwagan nyo ng nut, papasok nyo itong kanyang magneto puller. Yan. So ikutin nyo lang siya ng paano, pa kanan naman. At siguraduhin nyo na napakahigpit nito. So meron technique dyan para mahigpitan to. So gagamit tayo ng katala. Para mahigpitan nyo siya, kailangan nyo ng ganitong tornilyo. Ikakalang nyo siya dito sa ating magneto. Ayan, ganyan posisyon yan.
So magiging ganyan ang kanyang itsura. Yan. Tukod nyo dito. Tapos doon sa pinaka-kuntil ng magneto, nandyan yung isa. So pwede nyo nang higpitan ang magneto. So tapos pag mahigpit na, ito naman ang inyong pipihitin ng pakanan. Yung tawag dito ay magneto puller. So ito ay, ang size nito ay 17 mm. So ang higpit nito ay pakanan. So may iba pa, meron din isang technique din dito kung ayaw nyo ng nilalagyan ng tornilyo dito. Ang gagawin nyo lang, kuha nyo yung katala, tapos ikalang nyo lang sa body parts. Yan. Yan, halimbawa ganyan. Yan. Tapos saka natin na kakalasin. So gagamitan na natin ng impact wrench. Hirap, walang tagahawak. So kung mapapansin nyo, lumuwag na siya. O, ayan, lumuwag na. Ibig sabihin nun, naghiwalay na yung magneto at saka yung kanyang sigunyal. So ngayon, luluwagan naman natin siya para makalas ang ating magneto puller.
Yun.